Guys, sunog sa kapitbahay. Ayan, grabe.
Diyan kanina talaga lumalagablab yung apoy dyan. Oh.
Sabi nga ng kapatid ko, hala, may sunog sa kapitbahay.
Wala na. Na ano na siya.
Na ano na yan, binuhusan na ng tubig.
Wala nang, wala nang apoy. Meron yan.
Pero delikado yan kahit wala nang apoy kasi yung simento, tapos yung mga kisame.
Kasi yung simento dyan, sobrang init yan.
Mm.
Eh, bodega pala. Akala bahay yan.
Bahay, pero budiga daw yung, parang budiga daw nasunog.
O, kasi nasa likod na, no?
Oh, pinakalikod na.
Siguro yung ano sa taas kwarto yan. Ang ano ba?
Yan oh. Guys, sunog sa kapitbahay. Ayan, grabe. Doon man yan sa may foreigner nga bahay. Hindi.
Ito yung foreigner eh.
Ito yung foreigner sa kabila, no?
Yan. Yan yung foreigner eh.
Ano kaya ang dahilan sunog yan?
Malalaman natin bukas.
Sa kusina.
Oo, kasi nandito tayo. Dito natin malalaman.
<laughs>
Kung anong dahilan.
Kusina nila yata yan eh.
Kusina niyan, dito eh. Dito ang kusina niya sa gilid.
Puntahan natin.
Dito yan eh.
<laughs>
La.
Dito ang kusina niya sa gilid. Bodega yan.
Budiga?
Oo, dito sa dito ang kusina niya, di ba? Bayan. Dito yan sa gilid.
La.
Oh, malaki pa oh.
Ang laki na ng uso. Laki pa ng uso ko. May may bumbero pa kaya?
May apoy pa?
May bumbero.
Meron na. Ayan oh. May,
Oh, dalawa na yan.
<laughs> Ang liit naman ng bumbero. Baka wala pa tubig yun. <laughs>
may ano naman dun eh. May tubig naman dun sa may ano, may fire.
Yung bumbero ng ano, ng village.
May fire ano dun. Ano ba tawag dun?
Fire tank, ang tank, ano?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Iwan ko sa'yo. <laughs> Fire extinguisher.
Fire truck.
O, fire truck na mali. <laughs>
Hindi, yung ano, yung binubuksan. Ayan oh, yung ganyan sa may atin.
Oo.
Bubuksan lang yun ng gwardiya.
Ang sa dulo, no? Sa may kanto, no?
Oh, yung kanto na yun, di ba?
Oo.
Bubuksan, meron doon.
Lo. Baka wala yung may-ari dyan.
Hindi, nag-spray na.
Loko.
Hindi pwedeng mawa... Kahit wala yung may-ari, may kasambahay naman eh.
<laughs> Ano kaya ginawa din? Baka ka panigarilyo.
Hindi ang kusina. Ang kusina niyan doon. Bodega yan.
Di ba tabi yan ang foreigner? Ang foreigner ito, no?
Oh, ito ang pro foreigner eh.
Mm. Ay, lumang bahay man yan.
Kay Garcia yan.
Ah. Kay Garce?
Oo.
Lah.
Dadamay pa yung kabila.
Madamay pa yung kabila pag hindi maagapan. Loko.
Binabaklasan.
Mm. Ayan oh, may, may tubig oh. Binabasa yung ano.
Galing sa kabila. Galing sa kabila.
Ay, walang bahay.
Lisod po hindi sila mag-ano ng tubig sa kabilang bahay. Madamay sila.
Hose nila yun, hose na nila yun, ano.
Ah, doon sa foreigner.
Ang layo, anong ini-sprayan niya, yung ano, yung, bu- yung usok.
Yung bubong. Hmm.
Dapat creek kasi yan.
Para hindi ma- mahagip yung kanila.
Ayan, oh, creek kasi yan eh.
Oh. <laughs> Mga marites. <laughs> Mga marites, oh.
Lalaba yan, ha?
Sunog, may mga marites, oh. <laughs>
Iyo, para mo makanood.
Sunog na nga, masaya pa kayo.
Yate.
Guys. Uh, sunog, huwag nyo isarang kita. Uh, sunog sa kapitbahay, guys. Lumalaki na yung apoy, oh. La. Dito lang yan sa likod namin. Yan. Bandang.